So ayun mga batang na eighties, nineties, uh, wag na kayo mag-alala. Ito mga pamangkin ko, tinuturo ko sa kanila yung mga laro natin dati, yung mga bata tayo.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Ito ang maganda, hinahati nila yung oras sa pagsiselfone at oras naman sa paglalaro sa labas.
Manila Broadcasting Company.
So yun ang maganda. Okay lang yon, mag-cellphone tapos hatiin yung oras, sa hapon pwede maglaro sa labas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas.
Hindi puro cellphone lang. So yun, napakaganda. Gan- ganito tayo dati, eh. Nakikinig lang tayo sa radyo. O na, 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 naririnig natin yung radyo kay Lolo at naglalaro tayo sa harap ng ano, ng payag, o tawag doon. Enjoy mga pamangkin.
Iba't ibang kulay ng buhay. Mga kasaysayang pangpelikula na kapupulutan ng gintong aral sa buhay.
Ito ang palad ko.